Hello, hello guys! Welcome to my vlog, guys! Magluluto po tayo ngayon ng ginisang patola at sitaw. Hindi ko alam kung gisa nga ba tawag dyan, guys. Hmm, diba? Meron po tayong sibuyas, bawang, kamatis, pinayat na karne at lamang, squid ball, tapos sitaw, patola, tapos sabaw ng nilaga. <laughs> O, diba? May sabaw pa ng nilaga. Wait, wait, parang ano ang lalagyan. Wait. Yan, itutuloy na po natin, guys. Hello, hello guys. <laughs> Pasaway, ano. Magluluto na tayo, guys. Lagyan na natin ng mantika. Yan, mantika pa lang nilalagay ko, guys. Lagyan na natin ng bawang. Hintayin lang natin na mula-mula. Hintayin lang natin na mula-mula. Hindi pala mamula-mula, mag brown brown. Yan. Lagyan na natin ang sibuyas. Haluin. Prito na natin ang squid ball. Prito muna natin. Halu-haluin natin, baka masunog yung bawang. Ay, may buo pa. Hatiin ko lang. Ayan, hati na. Ganyan talaga pag malabo mata, guys.
Nadikit siya. Dapat pala pinrito ko muna. Lagay na natin to guys. Luto na naman kasi to kaya hinuli ko na siya. Yung ginayat na karne. Tapos alamang. Lagyan po natin ng konting agi. Konting paminta. Haluin. May kamatis pa pala tayo guys. Nasayaw. Yan, ilagay na natin sa kamatis. Palambutin lang natin si kamatis. Nasayaw. Pisa-pisain para madurog si kamatis. Pisa-pisain. Ayan. Ayan, dahil pisa ng kamatis, haluin na natin. Ilagay na natin yung sabaw ng nilaga. Sabaw ng nilaga. Pakuluin lang po natin. Takpan. Bubuksan na po natin. Haluin natin. Dagdagan natin ng konting sabaw. Asan na yung... Wait lang ha. Ayan, lagyan natin ng konting sabaw. Lagyan natin ng konting patis. Ayan, patis ha. Tapos, pakuluin natin. Huwag na natin takpan. Ayan, nakulo na po. Ilagay na po natin ang sitaw na ginayat.
Hindi ko po alam kung anong luto yan. Basta ang alam ko lang, ginisa. Sabi ko, instruction lang sa akin. Eh, ako na magluluto. Yan. Diba? Yan lang po. Instruction lang po sa akin yan. Tikman nga natin. Hmm, sarap. Takpan na natin para maluto na si sitaw. Ayan, tingnan na natin. Medyo nanginginig na ang kusinera. Ibig sabihin, gutom na ang kusinera. Excuse me po. Tingnan natin kung malambot na. Matigas pa. Konti pa. Konti pa, guys. Hmm. Ang bango, guys. First time ko pong niluto yan, guys. First time ko pong magluto ng ganyan. Yun po, gaya ng nakita nyo, mantika, bawang, sibuyas, kamatis, squid ball, gini, uh, ginayat na karne, tapos alamang, tapos aji, paminta, then sinab- nilagyan ng tubig, yung sabaw ng nilaga, saka tubig. Ayan. Tapos yan, pinakuluan na hanggang sa maluto. Matigas pa po yung ano, matigas pa po yung sitaw. Hintay lang natin maluto. Saka natin isusunod yung dapat sumunod. Diba? Ayan, okay na po yan. Total ayaw naman nila ng lutong-luto. Half cook lang gusto. Lagay na natin si patola. Then, takpan muna po natin ng mga limang minuto. Ayan, tingnan na natin. Bahagya pa lang nakulo. Haluin. Lagyan natin ng konting sili, guys. Wait lang. Lagay natin tong sili. Alisin natin yung tangkay. Ay, gayatin din. Hatiin ko na para umanghang. Ayan. Tama na yun. Baka umanghang. Konting luto na lang po yan, guys. Luto na.
O, diba guys? Luto na po ang ating ginisang patola with sitaw. Ayan guys, nakaluto na tayo ng ginisang patola nga with sitaw. Sunod naman natin ang dilis. Dilis. Dilis naman ang susunod natin. Kailangan malinis yung ating gagalawan. Susunod po natin yung dilis na boneless, guys. Hello, hello. Nakikita niyo po ba ako? <laughs> Yan, mega love shoutout po sa lahat. And thank you, thank you so much po sa lahat na walang sawang nanonood. Habang nagpiprito ako, magsha-shoutout tayo guys ha. Magsha-shoutout. Yan na, mainit na po ang kawali. Buhos na natin si mantika. Doon tayo sa maliit na kalan pala. Kasi masyadong malakas. Ayan. Magpiprito na po tayo. Natabang pinapainit pa po natin. Magsha-shoutout po ko ha. Yan. Mega love shoutout, Abing Mix Vlog, Kabosing G M, Margaret Mix Vlog, J. Relin T V, Lovely the T V, Love Channel, Sunrise Love T V, Janet Calimlim, Kesa Love Official Australia, Ana Valdez Vlog, Agriel Alimong Vlog, Meryl Ventura, Tatay Oka T V. Ayan, meron po tayo. Ayan, boneless po yan na daing. Dilis, boneless dilis. Oscar Bertudes, Mother Earth T V, R C J Manilin, Meryl Ventura, Bioli Cambal, Kuya Dongpel, Bernie Pogi Channel, Shongangers Vlog, Rosetta Aurelio, Ate Hides Vlog, Cyrus Vlog, A B Budget Recipe Mix Vlog, Aliba Vlog, Iya Beng Vlog, Ryan Edward Sol, Entenco seventy-five, Kapadjak Travel Vlog, In Inday Poklay, Arjun Lin fourteen Channel, Inday Joe Vlog, Chariel, Sai Ibaloy Vlog, Bioli Kambal, Majmul, Chadha, Pusang Bundok, G C Fuentes Official, Anom Vlogger sixteen, Ernst Kitchen, Team Anay, Manny Nilo, Drex Decay. Ay, mali ang aking pinaglagyan. Ano ba yan? Wait lang, balik natin. Miss Bob, Inday Bangis, Nesnoy, Albert De Jesus, Rotor Moto, Tatsuki T V, Trending P H, Berpa Usok, Bikers, Make the Day Unique, Kim Nene Villa, Bunso Prince, Renato B, Barangay L S, Team Nesnoy, Team Support, Team Addicts, Leonard Show, D S Y Vlog, at sa mga anak ni Nanay, mega love shoutout. At sa mga lahat po ng mga nanonood na aking mga video, maraming maraming salamat po sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at mga friends. Thank you so much po sa mga walang sawa pong tumutulong sa akin at sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng nagpapalipad, maraming maraming salamat po pagkat malaking tulong po yun sa akin, sa amin ng anak ko. Lalo na po't ganyan may pinapagawa po akong bahay, sobra-sobra pong laking tulong po yun. Kaya naman, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys ha. Maraming maraming salamat. Langga, na shoutout ba kita Langga? Ate Love Channel, One Day T V, Maximiliano Serra, Oscar, Oscar Hermosillo, Fanatic Foreigner. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ate Ali, thank you, thank you. Sis Irna, A F Channel, Mel Peña in Dubai. Yan po ang tugma dun sa gulay na niluto ko. Kaya ito po ang kalaban, pasma guys, pasma. Kaya yung kamay naninigas na. Naninigas na yung kamay. Ayan. Guys, maraming maraming salamat po ha sa lahat po ng mga pumupunta sa live ko. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Thank you po sa mga suporta nyo sa akin. Lalong-lalo na po sa mga organics viewers. Maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo iisa-isahin pagkat, ba, pagkat hindi ko na po alam kung sino-sino. Basta sa mga organics po, sa mga kaibigan, sa mga laging nandyan na tumutulong, sumusuporta, umaalalay, nagbibigay payo, nagbibigay lakas. Salamat, salamat po sa inyo lahat. Kung hindi ko man po kayo na-shoutout, pagpasensya nyo na po. Basta mag-comment lang po kayo dyan para ma-shoutout ko po kayo. Dahil minsan naman po, ang shoutout ko naman po ay pangkalahatan. Kaya wag po kayo magtatampo guys ha, pang-unawa na lang po. Ayan, nakaluto na ako guys. O, diba? Hmm. Ayan guys, ang aking niluto. O, ha? Mamaya ako na hinuhugasan. Gawa ng aking kamay. Ayan po, luto na po ang ating ulam for today. O, diba? Hmm, luto na siya. Tapos ito po, boneless. Ano bang pangalan nito? Dilis. Daing boneless. Diba? Hmm. Oh, galing. Hmm. Ayan, dahil nakaluto na ako guys. Linisin natin tong ating binalawan. Para na sa ganon ay malinis nating iiwanan.
Yan. Thank you so much po for watching, guys. Ingat po kayo lagi at God bless po. Love you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Pagpasensya nyo na itsura ko. Bye-bye!